Hello mga kabukid, try po natin magtanim ng tomato dito sa sa sako. Yan. Yan. Yan, medyo malaki-laki na. Yan. Ay, isa lang po itong eksperimento kung okay ba siya. Yan. Taba. At hello mga kabukid. Ito na ngayon ang update sa tanim natin na kamatis. Oh, malalaki na sila at nagsisimula ng mamulaklak. Wow. Yan ay bulaklak na. Matataba po sila. Yan. Yan. Ito, ang ganda ng bulaklak. Siguro mag-spray tayo nito ng, oh, kailangan na talagang mag-spray ng fungicide at insecticide. Yun. May nakikita tayong mga larva. Malalaki ng mga, may mga na, simula ng mamulaklak. So ibig sabihin malapit na siyang mamunga. Yan. At ito naman po ang nasa lupa lang. Yan. Yan. So mas mataba po yung nasa sako.
Magaganda po yung tubo niya. At nagsisimula ng mamulaklak, kailangan nating i-pruning. Magpo-pruning tayo nito para yung tubo niya, yung mga nutrients, diretso angat sa taas. Punta sa dito sa mga bulaklak. Yan. Yan. Kailangan talagang mag-spray ng insecticide. Yan, nakikita natin. Mayroong insekto. Okay. At ngayon naman maglalagay ako ng twine, tali, para hindi matumba yung mga puno natin ng kamatis. Okay. Hello mga kabukid, update tayo sa ating kamatis. Yan. Yan mga kabukid. Yan. May hinog na. Oh. Yan mga kabukid. Yan, oh. Pulang-pula na. Hello mga kabukid. Ito na, mag-harvest na tayo. Marami nang hinog sa tanim nating kamatis. Yan. Lagyan na tayo hinog.
Pulang-pula, oh. Pulang-pula. Woo! Yun. Natanggal na natin yung mga hinog doon. Kadyan, dito. Tanggal na. Ito, picking time na tayo. Picking time. Ito, ang laki. Marami. Yan. Lalaki.